Itong Redmi.
Ano ba yan?
Redmi, Redmi, Priya.
Kumain na siya ka, ano?
Ang dami niya eh. Muntik niya na ubusin si Priya ng kanin.
Madabay ito shirt to.
Saan na yung ano? Cuticle.
Mama, wala ko shirt.
Kumuha ka ng shirt mo.
To.
Oh, suot mo. Hindi ka pa marunong.
Hindi ako marunong.
Three years old ka na?
Hindi ako marunong magsuot. Ate, hindi ako marunong magsuot nito.
Oo nga naman, tulungan mo naman. Di siya.
Kay Pia, kay Pia, punta ka kay Pia.
Akin na!
Priya, magsalang ka naman muna sinaing.
Ala, ala.
Bago ako mag-ano ng tae.
Mm-mm.
Malamang ihahawak mo yung kamay mo sa tete sa sinaing.
Ma, mamaya na ako maghugas. Unti lang naman yun eh. Kain na. Puti na ako sa sakin.
Kapit na kapit pa naman to, Nay.
Nga sabi ko, aray-aray na naman ako.
Priya, ah. Madabaan, alam ko to password ng Redmi.
Hmm? Nay, yan laki. Mm. Kaya masakit.
Sige lang.
Saan ka, Nay?
Hmm.
Ate, hindi mo kinain ng kanin. Panis na lang.
Madali ngayon magpanis ang mga kanin, lalo pag di nahugasan ng kaserola.
Hmm.
Pag napanisan, pinapakuluan ko na yun kasi.
Kitang-kita na. Mm-hmm.
Di ba sabi mo si Pri, si Liam may naka-subscribe kay papa mo ng games?
Hmm. Mm.
Mas malala sa akin.
Magkano?
seven hundred ninety-nine tsaka three hundred ninety-nine.
Yun, dati nalak niya may Play Store niya eh. Nakakonect pala yan sa ano niya. four hundred ninety-nine kay Papa eh.
Yung ano guro yun, Talking Tom.
Oo, yung mga ano, free na ano, pera tapos babayaran mo siya ng ano, totoong pera.
Nakakapera kaya niya? Sabi ko nga sa anak ko, tuwan-tuwa kay nanalo. Ano, may pera ba yun? Wala. <laughs> Pero may nananalo daw dyan sa cellphone.
Opo, meron na. Yung daming online gaming ngayon.
Baka yun siguro may nagkaroon siya ng unlimited na pera.
Hmm?
Si William. Dahil dun sa ano,
Sa
dun sa binayaran niya. Pindot niya siguro. Nagkaroon siya ng unlimited na pera eh.
unlimited na pira na ano.
Sa Talking Tom. Binabayaran yun eh. Dollars.
Hmm. Idiin mo na, iapak mo na. Yan, ganyan. Yan. Hmm.
Laki pa naman ito lagi. Ano?
Aray, aray.
Hmm. Hmm?
Ako, ang laki pala. Buti nakuha ka agad. Kaya nga kahit na sobra na ang sakit, di na ako nagpapalinis. Antayin ko na lang.
Sila Nanay Rose din, mga ano yan, linggo.
Ma, apat isaing ko?
Hmm?
Apat?
Kunti lang kay para hindi mapanis.
Tatlo.
Hindi naman ako kakain.
Kain pa si Freya?
Almusal pa lang naman tumay.
Hmm.
Sila Tita Almulingay.
Hmm.
Almusal ng alas otso, kakain ng alas onse.
Hmm.
Tanghalian.
Tataba talaga sila.
Naalala ko yung isda sa Masbate, kahit na kalamansi lang, ang sarap na.
Opo, ang sarap talaga.
Sarap ang sabaw, parang matamis.